Good day mga kabokalbs!
Nandun kami sa labas. Hindi kami magluluto ng adobong buto-buto. Girl, nakakailang ka na niyan? <laughs> Ah, ah, inubos mo na. Patikimin mo naman kami niyan. Girl. Ah, ah, kabanas. Banas! Hindi ang laman ha. At yan lang ang available sa rep. Kaya adobohin namin yung buto-buto. Ayaw nila ng sinigang. Kaya adobong buto-buto. Ah, palambo.
Eh ano mga nako naman yan?
Abay, di tubig at asin. Tubig at asin lamang yan. Mamaya pa syempre.
Ah, okay.
Bakit ako lamang habang naghihintay kaming lumambot arin buto-buto ay yan, nandun ang aking mga anak. Yan. Nagse-cellphone. Yan, taguan eh. Mas ko mga takot sa camera eh. Yan. Adobo buto-buto. Ah, di ba? Ah, di ba? Yo, kabilis. Ha? Okay, nakatalang adobong buto-buto. Ano anak? Ayaw na nila na sinigang eh. Di ay adobong buto-buto. Yeah. Yeah. Adobong buto-buto. Ating hinaan ng kaunti. Napakalakas ng apoy. Yan. Adobong buto-buto. Lagyan natin ng kaunting... Anak, kumuha ng kaunting mantika. Dali. Bebe, kuha ng mantika kaunti. Diba? Sarap magluto din sa labas, mahangin. Kung sa loob, oh, pawisan ka na. Diyos ko po, kulong na kulong pa naman ang aming bahay. Pawisan ka na. Oh, ha? Lagyan natin ng konting mantika nang ito ay magmantika. Hindi rin magmamantika at walang taba. Kaya nilagyan natin ng kaunting mantika. Yan, oh. Ang buto-buto'y ginawang brown. Oh, pinabrown ang buto-buto. Saka nakatala. Pwede na rin lagyan ng toyo at suka. Yan, oh, kulay brown na. <laughs> Adiga, adobo. Adobong buto-buto.
Lalagyan ng bawang at sibuyas. Toyo and suka. Oh, di ba? Ano, ano, ano sabi mo? Ano may sinasabi ka?
Sabi ko, isang takip ng suka, dalawang takip ng toyo.
Suka. Takip ng toyo. Yun ang sikreto ng masarap na adobo. Masarap kasi ho yung magluto ng adobo. Yan ang ating gagawin diyan. Adobong buto-buto, oh. Hindi laman yan, ha. Buto-buto. Isang takip daw ang suka. Di ating...
Dalawa. Ang, ay, isa, ang alam ko, isang suka at dalawa.
Isa, suka. Ay! Yan. Pagka lang rin hindi masarap.
Ano nga ang technique niyo dyan, Mama?
Wala lang. Tansya-tansya lang. Tansya-tansya lang. Isa daw takip na rin. Suka. Nilagay na natin.
Walang, ang alam ko talaga, dalawang suka at isang toyo.
Tapos, ang toyo daw ay dalawang takip. Ay dalawang takip daw. Di ating susundin. Isa. Dalawa. Video eh. Oh, are na. Yung luto na ang ating adobong buto-buto. Okay. Okay na to.